Wala.
Araw, wala pa to.
Pinunasan ko na
Ano yung pinakamaluwag din? Ano sa dito?
Ito kasi maluwag ko nito, kaya lang.
Nililipat
Ah, nasa baba siya.
Wala na, sarado na doon.
Uy, baba. Ayun, ayun na, dito.
Sila si Ani, nasa kabila.
Pumunta yung ano.
Sa bago. Sa baba.
Buti nga inayos na ito. Di ba nung bumag bumaha, eh, bumagyo ba yun? Tinangay yata ulat sa baba. Sa kabila ata yun. Oo.
Ah, mababa-baba lang ng konti.
Sa
Oh, magbas-bas. Saan kayo?
Sa baba na.
Yan, sa baba, hagdan. May kitaan lang po ha.
Ay,
twenty-three.
Ah,
Iba yung nandun na yung tatay. Na, napasok na.
Ayan, ayan dito lang. Oh. Ay, naipasok na.
Sarado.
Ay, maganda yung ano doon. Baba na kayo doon, oh.
Saan yung mga bulaklak? Di nandun na iwan. Uy, mamay, nabiyak.
Yung bulaklak nandun ba sa may ano?
Nasa labas. Labas pa.
Bagay, oh. Ano nga na kay ano? Sa pangalawa. Ay, doon po sa unahan? Oo, sa lagpas.
Hindi
Bumalik sila dito eh. Oo, nandun yung kay Papa mo. Dito ka na lang. Huwag ka pumunta na doon, ha? Huwag ka sumunod doon. Malayo yun.
Pasok na. Kanina pa eh. Kinukuha lang po yung bulaklak.
Ah.
Yung nandun sa sahig. Kinukuha na nila eh. Andiyan na?
Hmm.
Ah, ayan ata, ayan.
Meron pa doon.
Ayan ata.
Meron sa...
Binuksan ba kanina?
Ay, hindi yan.
Hindi na pinangalan.
Ayan na. Ipasok niyo nga.
Kuha na po kayo.
Ipasok niyo din ito.
Ito sa akin.
Kuha na kayo. Pasok na ng tig-isa.
Ah. Ayos nyo na kung ano. Ano.
Hagis mo na para matakpan na.
Ano kayo?
Ako.
Ay, hindi. Pasok na yan, ate.
Sige, sige. Ngayon gabi. Ngayon gabi. Hagis mo.
Yagi, sumama ka na dyan.
Mauna ko, sapakin kita eh.
Ito, okay na. Ano ba?
Sige. Wala na siyang kasama. Oh, wala na diri.
Sa gitna lang, eh. Sige, sa gitna lang.
Mamaya ay ano. Nasa maganda ka ng ano, kalagayan.
Oo nga, ito na lang tayo, apo. Ayaw niyo?
Para sama-sama tayo.
Masisipahin kasi ito eh. Oh, tara na, dali na. Doon na tayo sa jeep. Kayo, Marisa, doon na lang kayo sa patrol.
Hindi ka magkasya yung ano.
Lakad na kayo konti ha. Sa kanan, lakad kayo. Sa kaliwa, sa kaliwa yung patrol.
Sa kaliwa, Maris! Yung patrol daw sa kaliwa. Kaliwa.
Masyado atang maano mataas.
Bye-bye na, Lulu. Bye-bye.
Hindi mo na lang yan. Saan yung kandila niyo? Wala kayong dalang kandila?
Oo, kanina.
Ha?
Kandila ba tayo kayo?
Hindi niyo tangay? Hindi niyo tangay yung kandila niyo? Doon naiwan?
Ano pa dyan?
Ha? Uy, buti na lang may nag... Hindi na kami pumunta doon sa kabila. O, pasindihan mo to. Dapat ang may lighter. Yung kandila na sobra niyo. Dinala niyo yung sobrang kandila.
Gusto mo pang kandila doon?
Baka, ini baka iniwan pa niyo doon yung kandila niyo.
Kat, andun yung kandila?
Hindi, ibig sabihin nga, yung kandila mga sobra niyo. Hindi ano, sila na nagarilyo.
Ano dito, ano?
Hindi ko na.
Ano mo, ah?
Uy, hindi tayo. Ikaw. Hindi nagarilyo pa, nagarilyo pa.
Uy, huwag kayo mag-ano dyan, may mga tao, ah.
Naku, hindi naman wala sa magpasindi nito.
May, may, may lighter kaya?
Ay, ayaw magpasarado ni Jerry.